Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. Today is April 6, 2024. Ang bilis po ng panahon, mga kaibigan. Imagine, 8 months na lang para mag-December uli, no? Hindi, mag-2025 na naman. May ibahagi po ako, mga kaibigan, about po sa talata na tungkol po sa spiritual blindness. Dahil sinabi po ni Jesus Christ sa John chapter 8 verse 12 na "I am the light of the world." No, ganito po, no? Then spake Jesus again unto them, saying, "I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life." Yan po, mga kaibigan. I am the light of the world. Imagine. But ang sabi dito sa John chapter 1 verse 5, "And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended not." So, ito, mga kaibigan, ha? John chapter 8 verse 12, sinabi niya, "I am the light of the world." And then John chapter 1 verse 5, "And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended not." Why? Because ayon dito sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, "In whom the God of this world has blinded the mind of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them." Imagine, mga kaibigan, dahil binulag ng Diyos ng sanglibutang ito, binulag ang pag-iisip ng mga taong hindi naniniwala sa gospel, the glorious gospel of Christ. Kaya hindi na-comprehend, hindi na naunawaan, hindi naintindihan. Ngayon, mga kaibigan, paano? Gusto niyo po bang malaman kung paano natin makita o malaman o maintindihan, maunawaan ang liwanag na ito? Dahil ayon dito po, ito pala yun, ano, ang dapat nating gawin. Sabi ni Jeremiah chapter 29 verse 13, "And ye shall seek me and find me when you shall search for me with all your heart." Ang puso natin, mga kaibigan, yun pala ang key. Paghahanapin natin from deep inside our heart.
Sabi sa Matthew chapter 5 verse 8, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." So, heart, mga kaibigan, hahanapin natin ang Diyos mula sa ating puso. At kailangan pure heart, malinis ang ating puso, mga kaibigan. Si Jesus Christ ang light sa mundong ito. Pero karamihan hindi siya nakikita dahil binulag ng Diyos ng mundong ito. Sa anong paraan? Marami po. Lalo na po yung mga taong sinabi dito na hindi naniniwala, kaya binulag ang kanilang mga mata, no? No? Have blinded the minds of them which believe not. Binulag sa pamagitan, isa na yung mga nakikita lang ng mga mata natin dito sa mundong ito, yung mga magagandang bagay. Tapos, magaganda siya pero yun pala ay patibog para mahulog tayo sa temptation. Marami po. Halimbawa na lang po natin dito sa internet kung ano po yung mga nakikita natin, di ba? Marami pong mga yung nakakatuwa, nakakabusog ng ating mga mata na nakikita po natin. Yung nakikita lang po dito sa yung mababaw, dito sa mundong ito. Ay, maganda siya, kaya yung tinitingnan, di ba? Pero yung sa spiritual na bagay, hindi nakikita, hindi talaga makikita dahil bulag. Kaya yun, mga kaibigan, dapat open, mabuksan ang ating mga mata tungkol sa spiritual na bagay. Ito po mga kaibigan, bahagi ko lang po sa inyo, share ko lang po ito, no? Para po magkakaroon po kayo ng idea kung bakit binulag. Dahil minsan inuuna natin yung mga bagay dito sa mundong ito na nakikita lang ng ating mga mata. Hindi natin inuuna ang para sa Diyos. Kagaya dito, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Dapat si Jesus Christ ang mag-shine sa atin.
Dito sa kanyang mga salita na ating naririnig, mababasa, dapat yun ang inuuna natin. Pero hindi. Inuuna natin yung mga bagay dito sa mundong ito. Dito sa internet, ang dami po. Mga jokes, mga yung pagkamunduhan po. Di ba, mahilig tayo sa pagkain, mahilig tayo sa mga damit. So, kailangan natin ng mga fashion. At yun, nainganyo tayo ba? No? Dapat uunahin po natin ang ating Panginoong Hesus, mga kaibigan. Or if we walk in spirit, kasi dapat pipili tayo eh, walk in spirit, work in the flesh, no? Or walk in darkness or walk in the light. Kung pipiliin, hindi naman pwedeng dalawa. Maglakad tayo sa dilim, tapos maglakad na naman tayo sa liwanag. Hindi pala ganun. Dapat isa lang yung pipiliin natin. At diretso. Diretso yun, mga kaibigan. Ang dami nating dapat pag-aralan, mga kaibigan, ano? Nasa sa inyo po yan kung naniniwala po kayo sa sinabi dito. Binasa ko naman. At hanggang dito na lang, mga kaibigan. Sana po ay meron po kayong natutunan sa ibinahagi ko po ngayon. Ito po yung research ko po tungkol po sa spiritual blindness, kung bakit bulag ang iba, hindi nila nakikita yung mga bagay tungkol po sa Panginoon. Dapat mabuksan na ang ating spiritual eyes. At kailangan natin ipanganak muli sa Espiritu po para makita natin ang liwanag. At hindi lang po yan yung hihintayin lang natin na makikinig tayo or kung sa oras lang po na a-attend po tayo ng mga service or mass, dapat po saliksikin po natin from our heart para makita po natin siya, ang liwanag. Gaya po sa sinabi dito sa Jeremiah chapter 29 verse 13. Ang sabi dito, "You shall seek me and find me when you shall search for me with all your heart." So, Ang puso natin ay importante po, mga kaibigan, yung paghahanap natin sa Kanya na mula po sa ating puso. Dahil sinabi sa Matthew chapter 5 verse 8, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." O, di ba? Pure heart. Seek God with all our heart, mga kaibigan. Our heart is important. So, examinin natin ang ating puso. Sinasaliksik ba natin ang Diyos from our heart? Or baka naman dahil sa oras lang ng pagsimba or dahil may nakatingin lang kaya nagre-research. Kahit wala pong nakatingin, damhin po natin ang pag-ibig ng Diyos, mga kaibigan, mula sa ating puso. Para po hindi po tayo maboboring or mapapagod hanapin siya. Diba? Seek it first, the kingdom of God, and all His righteousness. And then shall be added, and all these things shall be added unto us, unto you. So hanggang dito na lang po, and God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.